Good morning mga kaspero. Bali, ngayon lang tayo ulit mag uh, underwater na vlog dahil yung nahuli natin yung walong piraso, bali eighteen pieces lahat kasama yung mga nahuli ni Master Danny, Master Rodoy tsaka ni Master Kevin. At wala tayong uh, nakuha na video doon dahil yung case ng camera natin ay pinasok ng tubig. Kaya ngayon, babawi tayo. Pero dito kami sa Kabalian mga kaspero. Pero sana makahuli pa rin tayo. Kaya abangan nyo na lang mga kaspero. Dalawang bangka tayo. Ayan.
After forty-five minutes, nakarating na kami dito sa spot mga kaspero.
Ready na ang mga kaspero.
At medyo may agos, pa high tide.
Ayan o. Oh, may hook ka. Ano yan, dilis?
Kaya sasalubong tayo sa mga giant fish ngayong araw kung meron.
Hook.
Itong gagamitin kong pana mga kaspero, ito yung patos natin. Ayan, bali one twenty centimeters na yan, dating one ten. So pinalitan ko ng carbon na barrel ulit. Kaya medyo hinabaan ko na at one hundred twenty centimeters na mga kaspero. At ito, reload tayo dahil na-set up na natin ng parang invert yung rubber ng ating roller. Kaya medyo malakas ito ngayon. At sana meron tayong madaling mamaw. Alright.
Grabe, usupon tayo ah. Apa lagi ah. <laughs>
Total, nakapag-warm up na tayo. Kaya let's go! Mag-ambush na tayo. Sana meron tayong makitang isda sa unang ambush natin. Dahil napakaganda ng visibility ng tubig ngayong araw. Talagang clear na clear yung tubig dahil pa-high tide yung agos. Pero pag pa-low tide na yan, medyo lalabo na yung tubig. Ito yung isang teknik na lalapit yung mga G T mga kaspero. Sand dusting or magtapon ng buhangin plus ugog. Kalimitan talaga giant trevally yung lumalapit, pero bigo tayo dahil walang lumapit. Puro maliliit yung lumapit sa atin, kaya back to the surface na tayo at magpahinga para sa next sisid. At eto, tinangay na tayo dito sa unahan at hindi na sa buhanginan. Meron ng bato-bato kaunti at meron akong natatanaw na mga trigger fish sa unahan, yung may itim, ngunit parang walang pelagic. Ayan mga kaspero, mingaw kung sa amin. Bumalik kami sa taas at parang meron akong napansin na good size na pakol or trigger fish. Ayan, medyo malaki ito mga kaspero. Abot din ng uh, dalawang kilo. Kaya tinira ko na pangbenta sa pool mga kaspero. Likod yung tama. At ito yung buena mano natin ngayong araw. Isang pakol na masarap ihawin.
Pagkalagay ko nga sa bangka ng pakol mga kaspero, hindi pa ako nakatapos sa pag-reload. Biglang dumaan itong napakaraming rainbow runner or tanduingan kung tatawagin dito sa amin. Sobrang dami mga kaspero at ang babait. Ngunit ayan oh, double kill sana, ngunit isa lang yung tinamaan kaya one kill lang. Pagkapana ko mga kaspero, ayan, umikot lang sila sa ilalim. Talagang hindi lumayo sa akin. Siguro kung mga sampung pana na nakareload yung bitbit ko, makakatira ako ng marami. Pero isa lang yung pana natin, kaya isa lang din yung isda. Eto yung the best sa spear fishing. Sa sobrang dami, isa lang talaga makukuha natin. Kaya tinatawag itong sustainable fishing. Alright mga kaspero, ang ganda ng bala natin ng pana. Ayan, isang drop barb galing kay Joy Adventure. Walang kawala yung isda pag tumagos mga kaspero, sulit na rin. At pag secured ko ng rainbow runner, dumapa ako. Ngunit meron akong napansin sa gilid ko na dumaan. Isa palang pugita mga kaspero at yung pawikan nasa unahan. Kaya eto, sinabayan kong gapangin at binidyuhan ko bago dakma mga kaspero sa pool. Huli ang pugita. Ngunit kumapit ito sa atin mga kaspero. Ayan, kaya binitawan ko at hinayaan ko dahil nandun siya sa katawan ko, kumapit. Kaya relax lang ako mga kaspero, hinayaan ko lang para hindi siya mapersa. Baka kasi pumunta sa mask natin at matanggal yung mask, kaya hinayaan ko na na gumapang siya sa katawan ko. At ayan, oh, kung napapansin nyo mga kaspero, hinayaan ko lang siya para hindi siya ma-pressure. Kung aalis na naman siya, mas mabilis na makuha dahil nasa taas na tayo. Ayan, oh, kumapit pa sa fins ko at isang galamay lang yung hinahawakan ko mga kaspero. Kaya napaka-easy kunin itong pugita.
At eto, bumitaw na siya mga ka spearo. Tingnan nyo, napakaganda. Good size na itong pugitan na ito, da-, bali one point five kilos. Medyo one fifty lang yung kilo nito. At bumaba ulit ako at meron akong nakitang samaral sa ilalim ng bato. Ayan oh, papanain ko sana kaso lang nag-aalangan ako baka sumabit yung shaft natin to sa ilalim. At habang tinitingnan ko itong, uh, samaral, meron akong napansin na isang malaking malaguno o green job fish. Ito yung paborito ni Sir Abraham, kaya shout out sa'yo. Pero parang ayaw magpakain to sir, kaya hayaan na lang natin. Palakihin pa natin ng konti para next time mahuhuli na natin. Medyo malalim na yung, uh, dinadive natin gawa ng natangay tayo ng agos. Siguro nasa twenty-five meters na ito. At dahil sa sobrang linaw ng tubig, napansin ko kaagad na may isda doon sa ilalim na tatlong piraso. Ayan. Isa pala itong sweet lips or mas kilala dito sa Boracay na panapsapan. Ayan oh, tatlong piraso. Siyempre, nandito na tayo sa ilalim. Pipiliin natin yung mas malaki dahil sobrang amo at mababait itong isda na ito, kaya eto yung nangyari sa kanya. Boom! Sapol! Spine shot! Walang kawala dahil tagos yung drop barb natin. Yun oh, panalo yung mga huli natin ngayong araw, sunod-sunod.
Lumipat ako ng spot at itong spot na ito, napakaraming unicorn. Ngunit sa araw na to, pagpunta natin, parang iilang piraso lang yung nandito. Kaya kuha tayo ng isa mga kaspero. Pero tingin-tingin muna tayo sa paligid dahil itong spot na to, merong mga kingmack dito. Kaya i-ambush na natin itong slick unicorn. Baka madali natin. Ayun, sa full spine shot na naman. Double kill sana. Pero napaangat yung sight natin. Hindi naabutan yung isa pero good shot dahil ayan o, spine shot. Nginig-nginig yung unicorn mga kaspero. Dahil meron pa itong mga kasamahan, binalikan ko para bawasan na naman natin. Dahil wala namang pelagic at wala tayong naririnig na naghahunting. Kaya eto na lang yung huntingin natin, yung mga unicorn, dahil one eighty rin naman ang kilo nito. Kaya okay na to, pangbawi gas. Medyo matagal lumapit sa atin itong mga unicorn na to, pero ayan, slow mo lang sila sa paglapit. Kaya tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Yun, sapul mga kaspero. Sa likod na naman tinamaan, hindi natin na spine shot kaya lumaban pa. Gusto pang pumasok doon sa bato. Buti nga lang, nakalabas pa at hindi sumabit dahil mahirap kunin dahil merong agos, baka mag-stuck yung shaft natin doon sa ilalim ng bato.
At binalikan ko kung saan tayo nakakapana ng mga unicorn kanina. At meron nang nakahalong paborito ulit ni Sir Abraham. Dalawang piraso pa, kaya pas muna tayo sa unicorn. Dahil mas masarap itong jobfish, lalo na pag-ihaw at saka kilaw mga kaspero. Ayun sa pool, medyo distansya sa atin ng konti. Pero nasit up na natin yung rubber natin kaya malakas na yan sa pool. Dahil nga wala na yung mga jobfish, nakuha na natin yung isa at yung isa umalis na. Dahil natakot na siguro yun. Pero ito, walang takot yung mga unicorn. Kaya tirahin na natin. Ayun, napakaganda ng pagkatama sa unicorn na to. Ayun, usok talaga mga kaspero. Likod hanggang ulo. Problema, nahirapan ako sa pagtanggal ng drop barb natin dahil nasa loob siya kumapit mga kaspero. Talagang opera yung nangyari dito sa unicorn para makuha ko yung barb sa loob o yung flapper. Ayan o, walang tagos, hindi nakita kung saan yung flapper. Kaya inoperahan ko itong isda na to para makuha yung uh, flapper natin.
At ito, mag-aalas tres na ng hapon at kailangan na namin umuwi dahil meron pa kaming mga kailangan puntahan or activity. At ito yung mga nakuha natin mga kaspero: pugita, jobfish, unicorn, pakol at saka rainbow runner. Kung nakuha sana yung mga rainbow runner lahat na yon, kulang itong styro na dala natin.
fifty-four percent.
Ito mga kaspero, nagbebenta na tayo ng isda. Bali, nakahuli din si Master Danny ng isang uh, trevally, giant trevally. At yung sweet lips natin, ito, sinaslice para maibenta. Bali, yung kilo ng sweet lips na to, three hundred per kilo pag nakaslice na mga kaspero. Same lang ng giant trevally. Dahil itong sweet lips na to, umabot din ito ng mga three point eight kilograms. Kaya malaki. Kaya hanggang dito lang ang ating video mga kaspero. So yung shoutout natin sa next video natin mga kaspero.